Naranasan nyo na ba yung magka-problema kayo sa internet na meron kayong importanteng interview or meron kayong file na ina-upload, pero yun na time na yun is nagkakaroon kayo ng problema sa internet, especially pag mag-L O S itong modem. So yun, pag-usapan natin kung ano ba talaga yung mga dahilan when it comes to L O S or loss of signal. Pag nag-L O S kasi to, meron kasi siyang sa likod na fiber connection. Meron minsan na black na kable na dinadirekta ng mga installer dito. So yun, pag binagalaw mo tong modem, since yung kable is fiber internet or fiber cable, pag nabasag yung sa loob na yon is magkakaroon ka talaga ng alarma dito sa phone na mag-red yung L O S. Ay, yun yung kadalasan. Mostly yan is human error or customer error yung cause ng red L O S. Kaya ganun yung problema. Kaya pag ganun, wala kayong ibang gagawin kundi tumawag sa customer service ng inyong internet service provider. Then make sure na you're booking an on-site na technician level. So yun, yun yung cause when it comes to red L O S. Ibig sabihin, naputol yung kable ng modem papunta sa poste. So yun yung pinaka grabe na connectivity problem. Yung capability natin as a customer, medyo out of scope na yan sa atin kasi hindi na natin kayang i-repair pag ganun. Kailangan natin ng special machine or palitan yung kable when it comes to red yung L O S. Kaya kung napapansin nyo, maraming nagtanong sa akin, anong pwedeng gawin pag mag-red yung L O S? First things is, ano lang, tumawag kayo ng customer service. So, yun yung mga kadalasang tanong number one. Number two, so nakikita nyo naman tong reset yung sa gilid. Yan. Pag nakita yan, maraming customer na nilolong press yan. Pag nilolong press nyo yung reset, ibig sabihin yung modem nyo babalik sa factory settings, in which wag na wag nyong gagawin na i-long press yung reset. Kasi once na mag-long press kayo ng reset, Babalik yung configuration, yung WiFi name sa factory level, in which kailangan nyo na naman ulit ng technician para mag-reconfigure ng modem nyo. Kung naka-P P P O E kayo, kailangan nyo ng username and password para maibalik yung internet connectivity nyo, in which si technician lang yung merong hawak ng username and password kasi hinihingi nila yan sa system. Kasi wala tayong capability unless meron kayong backup sa modem na pwede nyong i-load ulit yung username and password. So, ganun yung authentication na ginagawa. Ito. Okay? So, wag na wag nyong gagalawin itong reset mo na button. Ilulong press, twenty seconds lang yan. Back to factory settings yung modem nyo. Goodbye internet connection. Unless you're P P I P O E, in which different yung authentication niya. Pag I P O E kasi naka-M A C address sa modem. Kaya yun yung kagandahan. Kahit i-reset nyo pa yan ng i-reset pag naka-I P O E kayo, ma-re-reset lang yung WiFi name and password, babalik. Yung admin, babalik. Pero yung internet, babalik rin. Pero pag naka P P P O E, my God, kawawa kayo. Maghihintay kayo ng days after booking sa technician niyan. Pag nilong press nyo yung reset ng modem. Kaya never na never nyong i-reset itong modem. Okay? So, yun yung dapat gawin. Number three questions. Naka-activate ba yung port when it comes to prepaid fiber? Pag Globe, naka-activate po yan lahat. So, wala kayong magiging problema. So, paano pag nakalimutan nyo yung password ng WiFi? I-connect nyo lang yung laptop nyo dito via LAN cable. Then, pwede nyo nang i-access ulit yung modem. Mag-login kayo sa configuration, sa, use, sa username and sa password. Then, you can recover the WiFi settings. Then, pwede nyo nang palitan doon. So, mababypass nyo yung WiFi kung dadaan kayo dito sa LAN ports. Okay? So, yun yung basic troubleshooting when it comes to internet connectivity. So, this video, pinasimplify ko lang kasi ang dami nating tanong and then they keep on repeating. And then, thank you guys sa support sa channel na to. Although, palagi tayong nag-grow, yeah, keep in touch and see you around.